Narinig mo na ba ang halamang tinaguriang King of Bitters o Hari ng Kapaitan? Hindi ito iba kundi ang serpentina, isang makapangyarihang halamang gamot na maraming benepisyo sa ating kalusugan. Pero bakit nga ba tinaguriang na napakahalaga? Alamin natin. Ano ang serpentina? Ang serpentina ay isang halamang gamot na kilala dahil sa matindi nitong kapaitan. Ang scientific name nito ay Andrographis paniculata at matagal nang ginagamit sa tradisyonal na medisina sa Asya bilang natural na lunas sa samot-saring mga karamdaman. Narito ang kanyang mga benepisyo. Una, pangpababa ng blood pressure. Ang serpentina ay nakakatulong sa pagpapaluwag ng dugo at ugat kaya nakakatulong sa mga taong may high blood pressure. Pangalawa, tumutulong ito sa mga may problema sa pankreas o diabetes. May pag-aaral na nagpapakita na nakapagbababa ito ng blood sugar level. Kaya mainam itong suportang herbal para sa mga diabetic. Pangatlo, laban sa impeksyon at lagnat dahil antibacterial, antiviral properties nito. Nakatulong ang serpentina na labanan ang lagnat, sipon at iba pang mga impeksyon. Pang-apat, anti-inflammatory. Ibig sabihin kung madalas kang sumasakit ang katawan, ang kasukasuhan o may arthritis, pwedeng makakatulong ang serpentina dahil taglay nito ang natural na anti-inflammatory compounds. Panglima, pangpalakas ng immune system. Regular na ginagamit ng serpentina nakakatulong para maging matibay ang resistensya laban sa karamdaman.
Disclaimer lang po o palaala, dahil napakapait ang serpentina, hindi ito basta-bastang iniinom ng marami. Kadalasan ginagawa itong kapsula o tablet para mas madali. Ilagay sa isip, tandaan, bago gumamit ng herbal, mainam na kumonsulta ka muna sa doktor, lalo na kung may iniinom kang maintenance na gamot. Kung nais mong maging mas malusog at subukan ang natural na pamamaraan ng pagpahalaga ng katawan, huwag kalimutan isama sa iyong maintenance ang serpentina na herbal. I-like at i-share ang video na ito o post na ito para mas marami pang kalaman na benepisyo ng mga halamang gamot. At kung gusto mong matuto tungkol sa ibang natural na lunas, huwag kalimutan, ipalo. Ipalo ang aming profile at yung page at YouTube channel para sa iba pang health tips. Tulong Herbal. Salamat sa inyong panonood.